Hello everyone! At dahil nga trending ngayon ang biscoff, ay gumawa na rin tayo sa ating napakadaling paraan. Kaya naman, umpisahan na natin ito sa Krendensada. Naglagay po ako dito ng dalawang lata. At ngayon naman ay umpisahan na natin ang paggamit ng electric hand mixer para ito ay maging light. So ayan, tuloy-tuloy lamang po natin at pagkaraan naman ng ilang minuto ay ganito yung magiging kulay niya. Pero mas maganda, ito po ay optional lamang kung gusto nyong magdagdag ng all-purpose cream o kaya whipping cream para medyo mabawasan yung tamis niya. So ito po ay optional, and then kung magdadagdag naman kayo, pwede kahit anong brand ang inyong gamitin. At atin lamang po itong i-mix ng hanggang ten to fifteen minutes or depende kung gaano kayo kasipag. Kung wala naman kayong electric hand mixer, mag-comment lamang po kayo dyan sa baba. At syempre, pwede rin kayong gumamit ng wire whisk. At pagkatapos nga po nating i-mix itong ating cream, ngayon naman ay samahan natin ng biscoff na spread. Yung ginamit ko po ay yung crunchy, pero hindi pa po kasi ako nakakapagtingin kung meron pang ibang flavor nito or kung merong smooth. Basta yung crunchy pa lang po yung nakita ko, pero promise, masarap din po ito talaga. So naglagay lamang po ako dito ng tatlong tablespoon. Pero kung gusto nyo na talagang uh, strong yung dating ng biscoff, pwede nyo po itong dagdagan. At ngayon naman po ay atin uling i-mix ito hanggang sa sumama yung biscoff spread dito sa ating cream. Kaya naman, habang tayo po ay nagmi-mix dito, this is Bella, ang inyong kusinera ng Yudelmo's Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload. At ngayon naman ay umpisahan na nga po natin ang pag-a-assemble. So ayan, magbukas muna tayo ng isang balot na Biscoff Biscuits. At ito po yung plain lamang na biscuits. Meron din kasi itong may chocolate like parang Oreo. So ito muna po yung ating gagamitin. At ito nga po ay isang optional din. Pwede nyo po itong i-dip sa whipping cream o kaya naman sa gatas. Pwedeng evaporated milk at pwede rin naman ang fresh milk. Pero pwede rin po itong hindi i-dip. Nasa sa inyo po, optional lamang. And then, pagkatapos ng first layer, ay lagyan naman po natin ng cream na ating iminix kanina. Ah, medyo damihan po natin. Kailangan cover na cover yung biscuits. At ngayon naman po, dito na ako sa second layer. Hindi ko na po nilagyan or idinip dito sa aking whipping cream yung ibang biscuits. So ito po ay optional lamang katulad ng sinabi ko kanina. At ito po ay ulit-ulitin lamang natin ang ganitong proseso hanggang sa makaabot ng tatlong layer or kung gaano kakapal ang inyong gustong gawin.
At matapos nga nating salansalan ng biscuits ay lagyan na po natin ulit ng cream sa pinakaibabaw, takpan at saka naman natin i-freezer. At ngayon naman ay meron naman tayo ditong mga small cups din na ganun lang ang atin ding gagawin. Same process lang din, ito nga lamang ay medyo pinutol-putol ko yung biscuits. Pwede po natin itong gawin kung tayo ay magbebenta or panghanda sa anumang okasyon kung gusto natin na individual cup yung ating gamitin. Pwedeng pwede rin po yung ganitong paraan. Biscuits, cream, biscuits, cream, at kung ilang layer ang kayang punuin dito sa bawat container na ating gagamitin. At dahil nga po season na naman ng mga dessert, kaya sabayan na natin ang mga trending na yan dahil siguradong trending din ito sa bentahan. Kaya naman, ano pang hinihintay natin? Sabayan na natin yung mga trending na yan at nang tayo ay kumita ng malaki naman ngayong darating na holiday season. At syempre, trending din itong pangregalo at makitrending na rin ang ating mga lamesa sa handaan ng Biscoff Refrigerated Cake. Kaya naman, kung wala kayong puhunan, magkolekta na ng order at palagyan ng deposit na thirty percent or fifty percent para may pambili na ng ingredients. Mindset ba? Mindset. Kahit walang pera sa bulsa, diskarte lang para makabenta. At ngayon naman, ibabad natin sa hot water yung ating biscoff spread. At nang ito ay maging liquid. At naglagay nga po ako ng another biscuits dito sa isang bowl at atin naman itong durugin. Pwede naman kayong gumamit ng food processor o kaya food chopper kung kayo ay meron. Kung wala naman, pukpuk-pukpukin na lang yan. Dukduk-dukdukin. Hanggang sa ito ay mapulbos ng ganito. Dukdukin nyo lang yan ng walang awa para ganito ang maging resulta. Yung biscuits lang po ang dukdukin, baka kung anong madukduk dyan. At ngayon naman tinanggal ko na nga po sa freezer yung aking uh, ginawa kanina. At syempre, tanggalan na rin natin yung biscoff dito sa hot water at ito na nga ang kanyang resulta. Ibuhos natin dito sa ibabaw at iyon may buo pa nga bumaksak. At ngayon naman, syempre gumamit tayo ng spatula at atin lamang pantayin. At pagkatapos nga po natin pantayin para naman gumanda-ganda yung itsura, ito yung purpose ng dinukdok natin na biscuits kanina. So yan, lagay lang natin sa mga gilid. At yan nga po, maganda na siyang tingnan, pero mas pagagandahin pa natin. O, lagyan natin ng design, biscuits pa rin dito sa ibabaw. At ayan na nga. Sa itsura pa lang at amoy talagang matatakam ka na. Pero sandali lang, hintay lang, hindi pa po tayo tapos. Meron pa tayong gagawin dito sa maliliit na container. So ayan, naubusan na nga po ako ng spread kaya ito na lamang dinukdok na biscuits ang aking inilagay. At para din naman maiba ng konti, itong Biscoff chocolate ang inilagay ko na pinaka-pan-design. Kaya naman, Ayan na nga at atin na siyang umpisahan. Sintensyahan na yan, mag-ready na tayo ng lagayan. At syempre, ihanda na rin ang inumin na nababagay dito. Kung anong gusto nyo, pwedeng-pwede namang i-partner yan dyan. At syempre, humiwa lamang kayo or tumipak kayo kung gaanong kalaki ang gusto nyong kainin. At ito na nga ang sa akin. Tipak kung tipak. Kaya naman, lasa talagang hindi mo pakakawalan. Maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat. Bye-bye! Mag-ingat po tayo!